Dark Hours with Chris.
Magandang gabi po sa lahat ng nakikinig. Ang ibabahagi ko sa inyo ay isang kwento na hanggang ngayon ay bumabagabag pa rin sa akin. Hindi ko na rin alam kung matatawag ko ba itong sumpa, kasalanan o kaparusahan sa mga taong minsan ay masyadong mapangahas. Ang lahat ng ito ay nagsimula noong kami ay lumipat sa isang luma at tila nakalimutang bahay sa dulo ng San Roque. Bata pa lang ako, lagi ko nang naririnig sa mga matatanda na may mga bahay na hindi dapat tinitirhan. Mga bahay na minsan ay nagiging kulungan ng mga kaluluwa at alaala ng mga dating nanirahan doon. Noon, akala ko kwento-kwento lang yon para takutin ng mga bata. Pero nang maranasan ko mismo, doon ko lang naunawaan na hindi lahat ng bahay ay tahanan. Taong 2018 nang mapilitan kaming lumipat ng bahay. Hirap na hirap na ang pamilya ko sa upa sa Maynila. Kaya nang marinig ng nanay ko na may murang paupahan sa probinsya ng San Roque, agad niya itong kinuha. Ang sabi ng ahente, sobrang mura raw dahil matagal nang walang tumitira doon. Pagdating namin sa mismong lugar, agad kong naramdaman ang bigat ng paligid. Ang bahay ay nakatayo sa isang liblib na kalsada, malayo sa kapitbahay. Luma na ang itsura, gawa sa kahoy at bato. May dalawang palapag at mga bintanang tila matagal nang hindi nabubuksan. "Ang ganda ah, parang bahay ng mga Kastila," sabi ni Papa habang inaayos ang mga gamit. "Pero parang may kakaiba," mahina kong tugon. Hindi ko alam kung bakit agad akong nakaramdam ng kaba. Siguro dahil sa katahimikan. Kahit hapon pa lang noon, parang ang dilim-dilim na ng paligid. Sa unang gabi pa lang may naramdaman na agad ako. Habang nakahiga, parang may malamig na hangin na dumadaloy sa kwarto ko kahit sarado naman ang mga bintana. May tunog din ng mga yabag sa itaas kahit wala namang umaakyat. "Baka daga lang," sabi ni Mama nang ikwento ko sa kanya. Pero alam ko sa sarili kong hindi yun daga. Iba ang bigat, parang may presensya. Minsan naman, habang kumakain kami sa hapag, may maririnig kaming mahihinang kaluskos sa kusina. Kapag sisilipin, wala namang tao. Nasanay na lang kami sa simula, pero habang tumatagal, mas nagiging kakaiba.
Isang gabi, nagising ako sa kaluskos sa kwarto. Pagmulat ng mata ko, nakita kong nakatayo sa gilid ng kama ko ang isang babae. Mahaba ang buhok, nakaputing bestida na parang luma. At ang mukha niya, wala. Puti lang na parang hinulma sa kandila. Gusto kong sumigaw, pero wala akong boses na mailabas. Parang pinipigilan ang lalamunan ko. Unti-unti siyang lumapit at nang halos maabot na niya ako, bigla akong nawala ng malay. Kinabukasan, nagising akong pawis na pawis at nanlalamig. Pagtingin ko sa salamin, may marka ng mga daliri sa braso ko. Sinubukan kong magtanong-tanong sa mga kapitbahay. Halos lahat ay umiiwas na pag-usapan ang bahay na yon. Pero may isang matandang babae, si Aling Lusing, na nagkwento. "Apo, hindi na bago ang mga nakikita mo. Simula pa nung panahon ng Hapon, marami nang namatay dyan sa bahay na yan. Ginawang taguan daw ng mga sundalo, pati kulungan. Maraming pinatay, maraming iniwang kaluluwa." Nang marinig ko yun, parang lalo akong kinilabutan. Pero dahil wala na kaming ibang matitirhan, napilitan kaming manatili. Simula noon, nagsunod-sunod na ang mga nakakatakot na karanasan. Si Papa, nakita raw niyang may batang tumatakbo sa hagdan, pero nang sundan niya, wala naman. Si Mama, laging nagigising sa boses ng isang babae na umiiyak sa kusina. At ako, halos gabi-gabi akong binabangungot at may mga pasa sa katawan paggising. Isang beses, nag-inuman si Papa at mga barkada niya sa sala. Habang nagkakantahan sila, biglang namatay ang ilaw. Pagbalik ng kuryente, isa sa mga bisita niya ay duguan ng noo. Parang may bumato mula sa itaas. Pero wala namang anumang bagay na pwedeng mahulog mula sa kisame. Isang araw, habang naglilinis ako ng lumang aparador, may nahanap akong makapal na aklat. Itim ang takip at may kakaibang simbolo. Sa unang pahina, ganito ang nakasulat. Ang sumpaan ng dugo ay hindi mapuputol hanggat ang mga pumasok ay hindi magbabayad. Kinilabutan ako. Nang ituloy ko ang pagbabasa, napagtanto kong ito ay parang talaan ng mga ritual at pangalan ng mga taong tumira sa bahay. At halos lahat ng nakalista ay namatay ng misteryoso.
Pagkatapos kong mabasa ang aklat na yun, mas lumala ang mga pangyayari. Halos gabi-gabi na akong sinusundan ng babaeng walang mukha. Si Mama naman ay laging nagigising sa gitna ng gabi. Nakatayo sa harap ng salamin. Pero hindi niya yun natatandaan kinabukasan. Si Papa naman ay biglang nagkakaroon ng mga sugat sa katawan na parang kalmot. Kahit anong pahid ng gamot, hindi gumagaling agad. Lumapit ulit ako kay Aling Lusing para magtanong. Doon niya ikinuwento ang buong kasaysayan ng bahay. Noong panahon ng Hapon, ang bahay daw na yun ay pagmamay-ari ng isang mayamang pamilya. Ngunit nang sakupin ng mga sundalo, ginawang kulungan ng mga Pilipinong pinaghihinalaang rebelde. Marami ang pinahirapan at pinatay sa loob mismo ng bahay. At ang babaeng walang mukha raw na nakikita ko, siya ang anak ng may-ari ng bahay. Ginahasa at pinugutan ng ulo ng mga sundalo. Simula noon, hindi na raw natapos ang kanyang paghihiganti. Hindi na namin kinaya. Nagdesisyon si Papa na umalis na. Ngunit sa gabi bago kami nakalipat, nangyari ang pinakamatindi. Magsasara na sana ako ng bintana nang biglang sumilip mula sa labas ang isang ulo na duguan. Walang katawan. Napasigaw ako. Pagbaba namin sa sala, nakita naming lahat ng ilaw ay nagbukas lahat. Ang mga plato ay isa-isang nahulog sa sahig. At sa gitna ng lahat, bumukas ang pintuan. Doon namin nakita ang babaeng walang mukha. Hawak ang isang itim na aklat. Nakaturo sa amin. Biglang nawalan kami ng malay. Nagising na lang kami na nasa labas ng bahay, sa mismong kalsada. Ang mga gamit namin, naiwan lahat. Hindi na kami bumalik pa. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin daw ang bahay sa San Roque. Wala nang nagtatangkang tumira roon. At tuwing napapadaan ako, lagi kong nakikita sa bintana ang babae. Nakatingin sa akin, walang mukha. Hindi ko alam kung bakit kami nakaligtas. Marahil ay awa ng Diyos. Pero isang bagay ang malinaw. May mga bahay na hindi dapat tirhan. Dahil hindi sila tahanan, kundi libingan. Kung sakaling may makakita o makarinig muli tungkol sa bahay na yun, huwag na huwag ninyong susubukan pang pumasok. Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli, manatili sa dilim at huwag kalimutang manalangin bago matulog.
Dark Hours with Chris.